Ako nga pala si Ian, 27 years old, ang faithful seaman ng Novaliches, Quezon City.
Sabi ng faithful.
Faithful seaman.
Faithful seaman.
Paano mo naman nasabing faithful ka, Ian?
All throughout of my past relationship, never po ako nagloko.
Nag-cheat.
Wow. Ilan ba naging girlfriend mo, Ian?
Ilan ba sila?
Dalawa po.
Dalawa. Pero sa bawat relationship, stick to one ka.
Opo, opo. Ako pa nga po yung niloloko eh.
Oh!
Mababago yan.
Nung nag-seaman ka ba, may girlfriend ka nun? That time?
Opo, nung nasa barko po ako nun, meron po akong girlfriend.
Marami bang tukso kapag seaman ka?
Hindi po totoo yung may sumasampang babae sa barko.
Huwag sasampay yung barko sa barko. Mahirap yun. Baka lumubog kayo.
Hindi totoo yun sa Ah, talaga sinulat niya dito sa tattoo niya, faith.
Ah, hindi po totoo. Faith.
Yeah, faithful, kasi.
Faith and faithful. Ayan.
Pero Ian, ano ba ang pick-up line mo para kay Bianca?
Bianca, mangga ka ba?
Ginawang prutas. Prutas si
Ano, kalabaw na ba?
Bakit? Kasi kalabaw, manggang kalabaw eh.
Bakit?
Kasi sa'yo manggagaling ang pag-ibig ko.
Oy! Sa'yo, mangga galing ang pag-ibig ko.
Ah, parang kinabisado niya yun kagabi.
Naka-green din daw kasi si Bianca.
Thank you, Ian.
Thank you, Ian. At ngayon naman, kilalanin natin searchee number 2, reveal.
What's up, Madlang people? Maupay nga udtuhay yung tanan. Ako nga po pala si Marl, 26, ang lumalaban na independent marketing head ng Hinabangan Samar.
Yes, ang ganda naman ng boses mo, Marl. Parang katrabaho siya sa radio station.
I like it. As a DJ.
Ano bang ginagawa mo? Bakit ganyan ang boses mo, Marl?
Yes, Marl.
Event host po ako sa mga pageant.
Mga event host.
Sa mga pageant.
Ah, mga ganun ang ginagawa. Matagal mo nang ginagawa yan, Marl?
Almost 1 year pa lang po.
1 year.
Pero parang hasang-hasa na.
Kunyari nga, ipapakilala mo si Kim Chiu tsaka si Karylle.
Yes, nagpa-perform kami.
Bilang mga ano.
Live at It's Showtime! This is the Binibining Kim Chiu and Karylle!
Hi! Si Chris Bong naman tsaka si Chris Jong.
Sige, Marl, pakilala mo kami ni Chris Jong para sa aming event ngayon.
Eto na ang ating inaabangan ng kagwapuhan ng It's Showtime host. Please welcome Kois Bong and Kois Jhong Hilario.
Hey! Hey! Oh! Hey! Hey!
Salamat sa iyong pagpapakilala, Marl.
Ba't naiba yung sayaw?
Thank you so much.
Ba't gumanon yung sayaw?
Dalawa choreographer.
Marl, meron ka bang pick-up line para kay Bianca?
Meron po.
Okay.
Bianca, alam mo ba yung pag-ibig ko sa'yo parang taho?
Ah, sandali, sandali.
Hindi, dapat yung kanina
Oh, yung kanina, yung parang nag-host.
Yung ano, parang event host ka pa rin.
Parang event host.
So kailangan consistent po.
Yes.
Go, Marl.
Yeah, ganun ka buong show.
Let's go, Marl.
Maintain.
Bianca, Bahay ni Kuya pala yun.
Big Brother. Sa July 20 na yon.
Go.
Bianca, alam mo ba yung pag-ibig ko sa'yo? Parang taho?
Bakit?
Kasi kahit mabigat dalhin, ipagsisigawan ka pa rin.
Oh! Paano ba sumigaw ng taho si Marl?
Taho!
Ang galing. Tsaka style ni Marl yun.
Oh, Iba si Marl.
Iba talaga si Marl, no?
Maraming salamat, Marl! Searchee number 3, reveal.
What's up, madlang people? Ako nga pala si Jay-r, 28 years old, ang singer-composer ng Makati City.
Oh, singer-composer.
Oh, edi alam mo na, papasampulin natin to.
Oo, pwede, pwede.
Hindi naman pwedeng hindi. Meron ka ba dyang kinumpose na sarili mo <laughs>
Tula, tula. Kanta, kanta, kanta.
Songwriter.
Meron naman po.
Ibagsak mo nga yan.
Ituloy-tuloy mo lang, wag na wag kang bibitaw hanggat di mo matanaw. Ang buhay sadyang komplikado, di masya.
To be continued. Pag ano, nag-date na sila.
Yun pa lang ang kanyang nabuo.
Kinayos, sinusulat pa niya.
Sinusulat pa, hindi pa
Ah, sinusulat pa.
Hindi pa nabubuo.
Wala kayong buo.
Hindi, meron naman po. Kasi di naman, okay lang yung mga sikat na song na lang po.
Oo, sige.
Sige, sige.
Said I'm so sick of love song, so sad of tears, so done with wishing you were still here.
Pinlay agad
Said I'm so sick of love song, so sad and slow, so I cannot turn up the radio.
Hi, Papi.
Oh.
Why don't not turn off the radio?
In-off nyo na ba?
Nice one, Jay-r. Thank you.
Jay-r.
Pick up line. May pick up line ka ba kay Bianca?
Yes po, meron po ako.
Okay, bagsak mo na yan.
Bianca.
So sick.
Kumanta ulit.
Bianca, alam mo bang sa Bato-Bato Pick is panalo ang papel sa gunting?
Bakit?
Kasi aanin ko ba naman ang talim ng gunting kung ikaw naman papapel sa buhay ko?
Oh.
Ay, iba. And I'm so sick of
love songs. So tired of love.
Thank you, Jay-r.